Dyan sa pagtatahi o kaya naman mag-crochet, ano ba yung alarmang naririnig natin? So habang nagbabasa ako kanina nung Fall for You, may tumunog na malakas na alarm. Nung una hindi pa namin alam kung ano, pero sabi may sunog daw. So lumabas kaming lahat. So ayan kami. Napakarami na talagang na-experience ako dito sa A B S C B N. Dati kudeta lang eh, ngayon sunog. Nasaan? Sana man walang sunog. Sana false alarm. Tinaon after ng birthday ko? Oo nga. Saan tayo pupunta ngayon? Yung kotse ko nandun, madam. So hinahanap ako nasaan yung sunog. Anong level na daw? Ha? Ah, makapal na yung usok. So nasa third floor daw, hinahanap pa yun si Jeff. Akala ko nung una scoring. Akala ko may pa-effect lang kayo dun sa crochet.
Sabi ko, sabi ko, John, tama na.
Yung usok. Saan? Ayun sa may puno. Uy, yung may usok na ah.
Ay, Diyos, yung balabal ko. Ay, iniwan ko siya, iniwan ko siya.
Hindi mo si kabayan?
Oo, sabi niya, kabayan, sabi ni kabayan, Diyos, yung balabal eh. Lalabas ka agad eh. Iniwan ko ganito.
Naiwan mo lahat ng gamit mo.
Oo, may naiwan ako doon.
Morning, sir. So dumating na yung mga volunteers. Oo, dapat palabasin nyo na rin dyan. Dapat dyan nyo na rin palabasin, tapos iikot dun. Ayun nga, hindi, dun pa palabasin, tapos iikot. Eh, yung nakikialam ako. Pala desisyon. <laughs> Kinakabahan. Pero sabi, di ba fire out na, ate? Ah, okay. Wala na usok, nabawasan na nga. Wala na masyado yung usok kanina, mas makapal.
So it's now quarter to eight. Nandito pa lahat ng mga, halos lahat ito employees ng ano eh, ng news department kasi kami lang yung mga maaga dito. So nandito sa labas pa, hindi pa pumapasok, bawal pa. So ito si Ate Josie, makeup artist namin. Ate Josie, paano mo nalamang may sunog?
Yung alarm, sabi ko ibang alarm eh.
Oh, tapos tumakbo ka na agad.
Tapos na, tumakbo ako kay kabayan dahil dumating na, mag-makeup na kami.
Yung mga paninda mo.
Buti na lang wala akong paninda, kung hindi, lugi ako.
Oo nga. Hindi mo na mabibenta.
Hindi ko na mabibenta.
May amoy, lasang usok.
Oo.
May amoy usok na.
Through the garbage na yun.
Oo nga, <laughs> garbage na. Buti na lang nakalabas na tayo. Si Liza, oh. So it's now five minutes before eight A M So, hindi pa rin kami pinapapasok sa loob kasi mausok pa daw. So, at yung mga empleyado ng news department kasi mostly kami nag-occupy nitong building na to. Eh. So, yung mga taga-teleradyo, A N C, uh, sa dot com, sa mga I T, lahat. So, dito na, nakalabas na kami. So, mausok. So, kuya, saan ba? Second floor, third floor? Ah, third. Saan? Knowledge Channel. Dun talaga nagsimula. Ito pa sila, oh. Nag-uusap pa yung mga reporter. So, uuwi na ba tayo? Hindi pa makakadaan ang bumbero ng A B S.
Bawal po pumasok, medyo mausok pa po kasi sa loob. Hintayin lang po natin na bumaba yung usok. Pero as of now, clear naman na po, wala nang apoy. Usok na lang, pababay na lang.
Oo. Mga ilang minutes, sir?
Wala pong natap na alarma. Hindi po ako volunteer, hindi po ako B F P, volunteer lang po kami. May tumawag lang sa akin kaya ako napatakbo dito.
Oo.
Wala po, may caller lang po ako.
Oo.
Tapos, takbo na lang kami diretso. Sige po, salamat po.
Ayun. Thank you, sir! Mabuhay kayo!
Magbubukas ng mga computers dahil walang power tayo buong building. Kailangan po. Yung third floor. Third floor, nandoon po flooded. Pababa lahat ng tubig. So please lang, wala muna magbubukas ng electrical nyo, ha?
Pero pwede na pumasok po lahat.
Pwede na po, pwede na.
Okay, so check namin yung mga naiwan naming gamit.
So ito yung papunta ng studio namin. Dito kami nagtakbuhan. Pero hindi naman, yung takbo naman natin, ano, ma, hindi nagpapanik. Yung maayos lang. So, eto na po si Fides tsaka si Lian bilang mga leader of the gang. Yung baked sushi na naiwan. Ayan, yung mga pagkain. Oo nga eh.
Wow! Game na.
Oh, lipat natin. Ito yung set namin kanina. Mga eight o'clock din ni Claire o eight thirty na fire out. Pero papasok pa sila sa loob, i-inspectionin pa nila. Dumating na una yung mga volunteers kanina. So, lesson learned talaga, pag ganitong may sunog, pag narinig yung alarm, labas agad, huwag magpapanik, kunin yung mga importanteng gamit. Ako, kinuha ko lang yung bag ko, yung tubig ko nga, iniwan ko na. So, yun, kasi yung bag ko, nandun yung susi ng kotse ko, so para if ever, makakalabas ka dun sa area. So, kinuha ko lang yung bag ko, um, nandun kasi yung susi ng kotse, but apparently, hindi naman ako din makaalis agad kasi nga, nakaharang na yung bumbero ng A B S C B N. May sariling bumbero ang A B S, pero kung sa naririnig nyo ngayon habang nagsasalita ko, may dumadating pang mga Quezon City Fire District, uh, ayan, yung mga truck nila. So, pero na-declare na kanina pa na fire out na. So, I guess baka iimbestigahan lang nila yung pinagsimulan ng sunog at kung ano pang mga ibang nangyari dun sa loob. Pero, pinapasok na yung mga employee, uh, pero hindi muna pinagbubukas ng kahit na anong gadget. Pinapasok, kuha lang ng gamit, and then uwi na. Basta tandaan lang natin pagka ganitong may mga emergency, kay lindol yan or sunog, huwag magpapanik. Dapat meron kang presence of mind. <laughs> Sabi nga, presence of mind. <laughs> Hindi, joke lang. Presence of mind. So, huwag magpapanik. Dapat alam mo kung saan ka lalabas. Ah, yung parang mas ano ka, kumbaga alert ka, left and right, titingin ka. Kung may mababangga ka bang tao sa paglabas mo, dapat hindi kayo nagtutulakan. So, pagka ganun may usok, dapat dadapa. Pero nung time naman na lumabas kami, wala pa halos usok sa first floor kasi nga nasa third floor siya. So, nung ano pa lang, talagang lumabas na kami agad. So, yun. So, mag-ingat po tayo mga kapamilya. Tapos yung mga naiiwan natin, mga nakasaksak, na mga twenty-four oras nating sinasaksak yung mga charger or computer, i-check din natin kasi yun nga, hindi pa rin natin alam kung ano yung naging sanhi ng sunog. Ang sinasabi, di umano ay uh, nabasa or natuluan ng tubig. Hindi ko alam yung kuryente. So malalaman pa natin yun sa mga susunod na report. So this is your Tyang Amy signing off. Bye. Ingat.